Hello guys! Good day po. Ito po, papakita ko sa inyo itong ginawang pagbabago dito sa lagayan ng mga tanim dito sa bandang garahe. Kasi nga, ito, sinimento. Ayan o. Sinimento yan. Bali, tumaas na ng konti. Kaya nilagay ko na rin dyan balik yung mga snake plant ko na sa harapan ng uh, Sarsa House kitchen. Ayan, ito po yung mga nakasabit, mga hanging plants natin yan. Yan. Ayan. Uh, hindi ko pa naayos yung iba dyan. Bali, anano ko na lang. Kasi nilagyan ko ng buhangin yung mga nasa ilalim niyan. Para maganda tingnan. Ayan, marami pa doon. Hanggang doon sa ibabaw, nilagyan ko. Diyan sa gilid na yan. Ayan, may wheelbarrow pa dyan. Ito, sa bandang balkonahe. Ayan, pinaglalagyan ko dyan. Ayan. Ito, ang ganda ng Snow White. Snow, Snow White. Ayan, Snow White. Ayan, lagyan ko din dyan. Yung Snow White ilalagay ko dyan. Ayan. Oh. Pati sa gilid na to. Ayan, puno na. Halos na puno na itong <laughs> lahat dito. Paikot. Oh, diba? Dami ko ng tanim. Ito naman sa harapan din ng bahay. Oh. Gusto ko yung pandamos na yan, yung green at saka yellow. Ayan, ito pa. Oh. O, diba? Ang dami na masyado. Hindi ko na alam pa paano yan. Kaya lang inaano ko, ini-schedule ko yung pagdidilig. Tinatandaan ko talaga kasi yung iba dyan, uh, ayaw ng maraming tubig. Ito rin yung aking mga rubber, rubber tree, rubber plant tree. Ayan. Diyan ko lang sa gilid niyan. Ito na may mga variegated. Ito is, ano, bare, barefoot. Barefoot yan siya. Ayan, yung Santa, ah, Rosal. Rosal yan. Ayan. Ito naman Music of India. Ayan, Palmera. Oh, ito yung bird's nest naman na ang daling, ang bilis lumaki. Ayan, variegated ano naman, peace lily ito na andito. Binabawasan ko yung mga dahon na green para hindi niya mahawahan yung ibang nag-variegated na. Ito, bigay ito ni Nice sa akin. Ayan, cactus. Oh, pati yung ibabaw ng ano, nalagyan na. Ito naman yung monstera natin na ilang araw pa lang, two days pa lang to, three. Yan, bagong ano niya, bago niyang dahon. three days pa lang yata yan. Ayan guys, thank you po sa panonood sa aking mga video. Please subscribe, follow, like, and share po. Ayan, maraming salamat. Ayan, ito po yung African talisay ko. Nasa ilalim yung mga aglaw. Thank you po.